Guys, good evening sa ating lahat, guys. Ito, magluluto ako ng sinigang. Ayan. Sitaw. Nilagyan ko ng, yan, sitaw. May kangkong at saka may sayote. Sayang itapon ang sayote at saka carrots kay kasi sobrang mahal ang gulay ngayon. Yan ang aking lulutuin ngayon, guys. Yan. Magluluto ako ng sinigang. Yan. Tapos, may konting, ayan, may konting dahon ng kangkong. Tapos, ang aking lulutuin ngayon is pinapalambot ko pa siya. Yan, kumukulo na. Yan, kumukulo na. Yan ang buhay ko, no? Tagaluto. Yan, tagaluto, guys. Yan, tagaluto. Nandito kami ngayon sa lunch break. Yan. Ito yung aking lutuin. Bitbit ko ito. Yan, bitbit ko ito. Bitbit ko ito. Galing to sa bahay. Yan. Diba? Kalibre na kami ng ulam. Lulutuin ko ito para sa aming talent na napagod sila kaka-practice, no? Yan. Para sa talent ito na napagod kaka-practice. So, bigyan natin sila ng energy na sabaw. Yan. Ito yung ano, isasabaw ko sa kanila, guys. Yay! Sarap, di ba? Masarap, masarap talaga ako magluto. Yan. Napapagod kami. Kita pa yung ano ko. Eh, nag-iisa ako dito kasi ano, andoon yung mga mamis sa labas. Nag-ano sila. Tumitingin sila sa mga practice-practice. Yan, kailangan humigop ng sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw. Kailangan humigop. Yan sila. Oh, napapagod sa kaka-practice. Ang isang mami busy sa kaka-reels, oh. <laughs> Yan sila, guys. Yan, malapit na maluto ang ating ulam. Yan, yan sila. Yan, oh. Yan, half cook lang yan, guys. Ulam ng mga talent yan. Yan.
Yan, luto na. Yan, ulam namin. Kain na kami.
Tama lang ginagawa ni mo kaya.